So yun, isang magandang magandang araw na naman sa atin mga kamamay, no? So yun, panibagong videos, panibagong upload na naman tayo nito, updates, no? Ngayong araw, uh, araw ng Huwebes, no? Petsa tres. And yun, uh, andito na naman tayo sa pier para magbigay updates at uh, mga pangyayari dito sa loob ng pier, no? And yun, maraming salamat nga pala sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much, no? So yun, hindi ko na patatagalin pa at papakita ko na po sa inyo. At uh, ito na po ang mga barko nandito. Alright. So yun, uh, may insakto, oh, may dumating, no, si M V Viva San Lorenzo Ruiz, no? And si Jis nandito na. So dumating daw po pala ito kagabi ng uh, alauna ng gabi. At si Siete medyo ano na, maganda na, no? Oh.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love.
Ay, sakto, shoutout sa mga King Arky dyan. Shoutout!
I just wanna know how you feel, baby.
Yan, shoutout sa mga tropa natin dyan sa King Arky, no?
I just wanna go where your love take me.
At uh, laging nagpaalala dyan sa mga ano daw, yung kanilang <laughs> sticker.
I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity.
So sa mga nanghihingi pa ng sticker, so hindi pa ako nakapagpagawa ng sticker talaga sa totoo lang mga idol.
Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love.
At uh, wala pa akong pampapagawa.
I can't ignore it.
<laughs> Wala pang wawart, wala pang sahod.
I wish you noticed me.
Kaya yun, pasensya muna kayo.
I wish you knew the emotion provoked in me.
Taasa ka na pagka nakasahod na tayo, no? At uh, kung may budget na tayo, no?
Let me live, let me live again.
Kaso wala pa eh.
I'll take no more from you.
Ayan. So sana matulungan nyo po ako mga kamamay mag- mag-share na ating mga videos dyan sa pag-subscribe, no?
You got my soul, oh, you let me fly, you let me go.
Para ma-subscribe at uh, sana mga hindi na mag, uh, hindi mag uh, skip ng ads, no?
Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. Blow it on the weekend. You want me, then you leave it.
Sana matulungan nyo po ako. Ay si Oliva pala nagpapasakay na rin ng pasahero, oh. Ayan, oh.
So ayan nga si Jess, uh, may sira po yan, no? Kaya po ay hindi po uh, makapagbiyahe ngayon. Hindi po makapag-Romblon. So malalaman natin mga kamamay kung sino mag-Romblon ng uh, Star Wars Shipping Lines, no? So punta tayo dito kay Oliva. So updates ko nga pala kayo sa ano, sa uh, onse, no? Bossing, shout out sa mga mabuhay.
I wanna be the fun girl tonight.
Yon, sa mga mabuhay, ang driver na tropa.
I'll take you on the ride of your life.
And sa onse nga pala, no, uh, sigurado uh, mamaya ang alis na nila mamaya.
Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more.
At uh, schedule na nila, no? So mamayang gabi daw.
I'm losing my sanity.
So kung napansin nyo mga kamamay kagabi, hindi natin nakuha na ng video si Dosi at uh, alam nyo naman po ay gabi na daw po dumating, alas siyete na.
You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under.
So automatic yun, nakaalis uh, alas nuwebe, no?
Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it.
Ayan.
I wish you noticed me.
So ito yung mga panakay ni ano, ni Oliva.
I wish you knew the emotion provoked in me.
May private.
And let me live.
Ayan.
Let me live again.
Dito tayo.
I'll take no more from you.
Ayan.
You got my soul.
Maria Oliva, sakto nagpapasakay.
Oh, you let me fly, you let me go.
Ayan.
Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly.
So hindi na natin guluhin dyan. At uh, nagpapasakay sila ng pasahero.
Go out on the weekend. You want me, then you leave me.
You know?
You got my soul.
And
Oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly.
si Oliva. Ang pinakamabilis niyong barko.
Go out on the weekend. You want me, then you leave me.
Anim na oras papuntang Romblon. Dalawang oras papuntang Marinduque. No? Yan si Oliva. So yun, shoutout nga pala sa asawa ko ngayon, no, na nagpunta ng bayan at uh, may nasikaso lang. So ingat po kayo dyan, mahal. Po kayo ba't kayo? Ingat po ikaw, mahal. <laughs> Ingat sa iyong ano, uh, trabaho. Ayan. So yun yung King Arky mga kamamay, oh. Yun. Shoutout sa King Arky dyan, sa, sa may-ari ng King Arky Rice Mill. Yun, shoutout. Shoutout sa inyo, idol, at lalo lalo sa driver. Oh. Ano, magalit? Parang galit na galit ah. At sa may-ari niyang rice sa uh, King Arky, no. Shoutout. Yan. At shoutout kay Bisor, Dubs, Tatay Dubs, yun.
Yung mga taga-R K Trucking.
Yun, bati mo na, bati. Bati mo na, bati.
Wala ka wala nang babati, wala ka mag-anak.
Wala babatiin? Ah, <laughs> wala ka magaling. Shoutout na lang sa inyo. Yan.
Yan, naglalabasan na yung sakay ni ano, Lorenzo mga kamamay, oh. So dumating na si Dos dito kanina eh. Kanina ng umaga dumating. Kaso pinagbiyahe nila ng uh, Marinduque. So nagdangerous si Dos, no. So si Dos din, dadry dock na rin yun si Dos. Yun ayon sa aking nalalaman at sa aking uh, nabalit balita, no. Uh, si Dos daw at si Onse ay mag-dry dock, tapos si Quince naman papunta dito. So abangan na natin yun si Quince mga kamamay, no. F E C. Yun, may bagong dating na naman mga kamamay, oh. Si Maria Beatriz, no. Galing ng Marinduque. Oh. Si Beatriz. So ang magro-romblon pala sa Star Horse si ocho, no. So mamaya pa daw yun ng baka abutin na po ng alas siyete o alas sais, no. Ang dating galing sa, sa Marinduque kasi pinagbiyahe daw nila kanina ng alas otso y media, no, dito sa Puerto Lucena papuntang Marinduque, no, si ocho. So gagabihin na naman siya. Gagabihin naman ang pagpupunta doon sa ano, Romblon. <laughs> Oh, yan oh, sama na. <laughs> Oh. Bag bagong lineman na pala yan, oh, bagong lineman, oh. Ayun, oh. Matino na ba yan? <laughs> Joke lang yun. <clears throat> Arrival, Maria Beatriz, Beatriz. Wala pa, hindi pa tanaw si ocho. Alright, so yun, shoutout kay Idol Affectionate Lolik, no? Uh, laging nagsuporta sa ating mga videos, no? At uh, andyan palagi. At uh, hindi nakakalimot sa hindi pag-skip ng ads, no? Thank you so much, Idol. Mabuhay po kayo. And God bless, no? Alright.
Sino kami? Sino nga pare? Sino pare? Pare sino ngayon?
Itsura mo, dito lang ako yung nakasalubong sa uh, na field trip na yan. Ako sana nakabuhat. Sino na? Sino? Nakita mo?
Sino yung ano? Nasaan?
Nandiyan na sa...
Uy, parang may ano tayo dyan ah. May may vlogger din dyan ah. Parang kilala ko yan ah. Ayan oh. Parang si Waga T V yan ah. Punta natin yan mamaya mga idol, mga kamamay. Yan. So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo pong updates natin ngayong, ngayong araw, no? So yun, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much ang laging paalala ni Kamamay. Ingat, bye-bye.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you.